So ayan, good day mga ka-motoblog, no? Yung ating Mio Sporty ay napunta sa di magandang kalagayan, no? Dahil uh, naengganyo, naengganyo tayong bumili ng stainless na ehe para sa center stand. Then para repair na rin yung center stand dahil gumegewang nga. So tayo yung nag-D I Y na magbaklas. Ginawa na natin lahat ng paraan, yung mga napapanood natin sa YouTube na we-weldingin, then pupukpukin. So nabigo tayo. So ayan, nawasak yung ating crankcase na biyak. So kung magdi-D I Y tayo mga ka-motoblog, no, ingatan lang natin na sa ehe talaga tatama yung ating pagpukpok, hindi dun sa mismong kinalalagyan ng crankcase, dahil pag dun tumama yung ating pampukpok, basag talaga yung ating crankcase. So ayan, so accidentally nabasag ko yung ating crankcase. So ayan, dinala natin sa machine shop, pinahinangan natin. Sana makuha, makuha yung hinang sa labas para hindi na siya bibiyakin. So hopefully maging okay ito. So tingnan natin mga ka-motoblog. So ayan o, ang paghihinang ng ating uh, crankcase. So dito uubos tayo ng four fifty. Hinang pa lang to mga ka-motoblog. So sabi naman nung naghihinang, kung maglilik to, ibalik mo sa akin. Sabi nga nun, uh, hinangan natin yung loob. Pagka okay to, so hindi natin babalik. Pagka nag-leak pa rin, umatas o tumagas, babalik natin sa kanya. So wala nang bayad yung mga ka-motoblog. four fifty ang paghinang ng nabasag na crankcase. So ayan, ito, ito daw yung karamihang sakit ng mga click on the beat. Yan, Mio Sporty, mga Mio. Yan yung karamihang ginagawa nila dito, mga nababasag, aksidenteng nababasag. So kung di nyo daw talaga matanggal, kailangan dalhin nyo na sa machine shop. Dahil nung nakita ko, saglit lang niya tinanggal, ini ininit lang yung portion ng ehe, then nabunot na niya agad. So sabi nga niya, hindi ka na sana gagastos na malaki. Kung dinala mo na dito, three hundred lang uubusin mo. Ngayon, mas malaki ang uubusin mo. Sabi niya ganun nung, nung nagmamachine shop. So ayan, ingat-ingat na tayo mga ka-motoblog. So check natin kung maglilik pa to. Kaya nakikita niyo mga ka-motoblog yung gaano kahaba yung crack na naidulot natin sa pag-D I Y, no, ng pagtanggal nito. So bago ang lahat mga ka-motoblog, intro muna tayo.
Nakunin mo nga yung thread pads natin.
D I Y Motovlog. So ito mga ka-motoblog yung hininang niya. So ayan, uh, medyo mahaba-haba yung affected na area. So bali ang nag-crack lang sa atin ay yung uh, right portion, hindi yung sa may engine number. So unfortunately mga ka-motoblog, no, tumagas yung ating uh, Mio Sporty, no. So babalik natin ito sa machine shop para hinangan ulit. So walang bayad ito mga ka-motoblog. Mga ka-motoblog, no, napaayos na natin yung, yung hinang ng ating Mio Sporty. Ayan, okay na siya. And then yung nag-downhead tayo ng, ng ating block. So nagbawas tayo ng kapal ng gasket dito mga ka-motoblog. So ayan, bubuuin na natin yung mga ka-motoblog para magamit na natin uli yung ating Mio Sporty. So, so assemble ko na lang yung, yung ating motor. So yung sigunyal, okay, yung sigunyal bearing and yung connecting rod napa napa-press na natin. So okay na siya. So yun. So buuin na natin ito mga ka-motoblog. Then yung hinang okay na rin. Hininang na rin sa loob yan. So bubuuin na lang talaga to. Hey, good day mga ka-motoblog, no. Ito na yung ano, ah, bali ikalawang linggo na to ng nabagak yung o na natambay yung ating Mio Sporty dahil biniyak natin to. So bumili tayo ng mga pyesa. Bumili tayo ng connecting rod. Bumigay yung connecting rod niya, may tama na. So nagpa-press tayo sa machine shop. Then nagpalit tayo ng cam, yung stock cam, pinalitan natin ng six point five. Then yung stock na valve spring, pinalitan din natin ng five turns. Ng kapal ng spring ay two point eight lang para medyo singkapal siya nung stock natin, no? Para hindi persado yung o magasgas yung ating cam na binili. Then nag-downhead tayo. Kung ano yung kapal ng gasket na nilagay natin dito, yun yung binawas natin dito sa ibabaw ng block. So, bali umatras tayo. So nung umatras tayo ng konti, yung tensioner natin medyo lumuwag. Bumili rin na, bumili rin tayo ng manual manual na tensioner. So itong stock, uh, tinanggal na natin, papalitan natin ng manual tensioner. So bali yung tatak nung binili natin ay Aeromotive. So bali mura lang ito mga motoblog, uh, two fifty lang to. Sa, sa online mas mura to, nasa mga one fifty, one sixty-five, ganun yung presyo niya, nagre-range sa ganun. So bali bubuuin na lang natin ito mga kamotoblog, nasalpak ko na yung block. Then nagpalit din tayo ng, ng uh, piston ring dahil itinakbo natin to na walang air filter. So nagkaroon ng gap yung ating piston ring dun sa sa block natin. So yun ang yun ang problema kapag di tayo naglagay ng filter sa ating airbox. So ngayon yung airbox natin, tinanggal na natin, pinalitan na natin siya ng mas malaking uh, air filter. So, so ito yung ito yung pinalit natin mga kamotoblog. Ito, malaki to. Malaki to mga kamotoblog. Kunin ko lang yung mushroom na na binili ko. Then bago ko ipalit ito. So bali ito yung lalagyan ng binili natin sa online na ano to, uh, high flow, washable, washable or reusable na air filter. Ang tawag niya, filtro di era. So, so ito yung pinagpalitan ko, washable din to. So mas mas malaking filter, mas maganda yung performance. Ayan, mas malaki yung nakukuha niyang hangin. Dito medyo humahagok ng konti, pero kinakapos. Pero pag nung ito sinalpak natin, okay na okay na siya. Hindi na siya kinakapos mga kamotoblog. So ayan. Ito magagamit pa naman to. Then yung jettings natin, uh, one ten, then one ten and thirty-eight. Then yung ating uh, stock shock, ah, stock na na center stand, ni-repair natin, inangat natin ng konti. So babalik natin yung mga kamotoblog. Ito na rin gagamit natin. Then repaint natin ng ng silver.
Ayan, so lalagay ko na lang yung spring. Then mamaya testing natin mga ka-motoblog kung, kung lalakas ba yung hatak ng ating Mio Sporty. So ito, ma-, manual tensioner yung pinalit natin. Then adjust na lang natin kasi nung nilagay ko to, maingay. So balik, mag-manual tayo, baka sakali mawala yung maingay. Maingay yung kadena natin mga ka-motoblog. So yun, update ko kayo mamaya mga, mga ka-motoblog pag nabuo ko na to ang ating Mio Sporty. So yun mga ka-motoblog, nabuo na natin yung ating Mio Sporty after two weeks na niyang napahinga. Dahil nga nagpalit tayo ng ehe ng center stand, so nabasag natin yung crankcase. Then, then nakabuti rin dahil yung biniyak yung crankcase. So nakita yung depekto, uh, may tama na yung dalawang side bearing. Then yung connecting rod may tama na rin, so napalitan na natin yan. So bali, ang presyo ng ating connecting rod, tinabili natin sa halagang six hundred pesos. Makoto yung tatak. Then yung, yung five turns na spring six hundred, nabili natin six hundred, two point nine yung thickness. Then yung bumili tayo ng dalawang valve seal, uh, na original, one hundred ang isa. Then yung ating, uh, valvula ay stock pa rin. Then bumili tayo ng, ng six point five na cam, nagkakahalaga ng six fifty. So, uh, meron pa tayong binili yung sa piston ring, uh, one fifty para sa fifty-nine na block. Then yung the rest yung sa machine shop na. So umubos tayo sa machine shop ng, ng mga kulang-kulang dalawang libo. So, so ayan, nabuo na natin yung ating motor. Then na-testing na rin natin yan. So lumakas yung hatak niya. Parang papel na lang yung ating motor, sobrang gaan. Hindi na hirap na hirap yung ating motor. So, so yun, testing natin ito mga kamoto vlog mamaya. So ayan ang itsura niya mga kamoto vlog. Na-restore na natin siya. Then start lang natin.
So ayan mga ka-motoblog, so okay na yung andar niya. Then may konting uh, tuning pa dun sa ating uh, karburador. Medyo pag tumagal yan na umaandar, namamatay pa siya. So yun na lang, papatune na lang natin yung karburador. So yun, hanggang dito na mga ka-motoblog yung ating video para sa araw na ito. Huwag niyo kalimutang mag-like, mag-comment, at, at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. So yun, hanggang dito, hanggang dito na mga ka-motoblog. Hanggang sa muli, RideSafe. Bye-bye.